Pinasinayaan ni Transportation Secretary Jaime Bautista ang inauguration ng Active Transport Infrastructure Project sa Metro Davao na layong mabigyan ng ligtas, komportable at accessible na kalsada ang publiko. Si Jay Lagang ng P T V Davao sa report. Rise and Shine, Jay.
Mismong si Department of Transportation Secretary Jaime Bautista ang nanguna sa paggamit sa bagong bike lane sa Tagum City, Davao del Norte, kasabay ng inaugurasyon ng Active Transport Infrastructure Project in Metro Davao. Sakop ng proyekto ang paglalagay ng Class one, two at three bike lanes na may habang apatnapu't walong kilometro. Gayon din ang pag-maintain at pag-upgrade sa mahigit sixty kilometer bike lanes sa Tagum at Davao City. Magtatayo ng tatlumpung bike racks sa apat na lokasyon sa Davao Region upang mabigyan ng ligtas, komportable at accessible na kalsada ang publiko, lalo na sa mga namumuhunan gamit ang bisikleta.
We have uh, allocated almost uh, five billion pesos, no, for planning and implementation of uh, active transport projects. No? And uh, we plan to uh, expand the bike lanes uh, up to two thousand four hundred kilometers by twenty twenty-eight. No?
Umaasa naman ang D P W H Region eleven na mas dadami pa ang mahihikayat na gumamit ng bisikleta bilang alternatibo nilang transportasyon.
Kasi po, isang alternatibong uh, pamaraan ng transportasyon na makakatulong po sa uh, problema sa trapiko, pati na po yung carbon emission. Ito po yung nagpapadumi ng ating hangin. So kung marami pong gumagamit ng uh, bisikleta, maibsan po yung ganoong sitwasyon.
Lubos din ang pagpapasalamat ng lokal na pamahalaan ng Tagum na benepisyaryo ng proyekto mula sa national government.
And we will assure our secretary that this bicycle lane, it will be properly maintained by the city. Here in Tagum City, we work hand in hand with D P W H.
Maliban sa bicycle lanes, prioridad din ng D O T R ang pagsasaayos ng walkways sa ilalim pa rin ng Active Transport Infrastructure ng Marcos Junior Administration. Mula sa P T V Davao, Jay Lagang para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.